Hello po guys! Kumusta po? At welcome po sa aking channel, Marylou D Vlog. So guys, for today's video, gusto ko lang ibahagi na ayan, dahil sa kahiligan natin mag-ipon dati, no? Mahilig talaga tayo mag-ipon para sa pangarap natin. Kaya ngayon, unti-unti nang natutupad, unti-unti na naming nabibili yung mga pinapangarap ko lang dati. Kaya mapapa-thank you Lord na lang talaga tayo dahil sa ayan, basta doble sipag lang talaga tayo, wala talagang imposible, makakaipon talaga tayo. So ayan nga guys, hindi ko na nga nabidyohan yung mga pinamili namin, kaya doon ko na lang ipapakita sa bahay kasi nga busy sa pamimili kanina. Kaya ayan guys, pauwi na kami. At ang ganda nga ng view dito, talagang nakaka-relax, ang, ang sarap pa ng hangin. Yan guys, masarap talaga no pag may mga puno-puno, talagang nakaka-relax. Kaya ayan guys, naglalakad na kami papuntang sakayan. Siyempre kasama ko yung aking pamilya. Yung isa kong anak guys ay kasama doon sa magde-deliver para siya ang mag-guide papunta sa bahay namin. Kaya ayan, ayan yung partner ko na supportive at yung bunso ko. <laughs> Kaya ayan guys, naglalakad na kami papuntang sakayan.
A few moments later.
At pagkadating nga namin dito sa bahay ay nandito na nga yung anak ko at kasama niya yung nag-drive ng nag-deliver sa aming mga pinamili. So ayan nga guys yung mga pinamili namin. So ang sarap lang sa pakiramdam dahil dati nangangarap lang tayo. So ayan, unti-unti nang natutupad ng mga gamit guys. <laughs> Yung mga gamit naman, yung mga pinamili na namin kasi nga ayan, dahil may nabili na kaming bahay. So ngayon, unti-unti naman kaming nag-ipon ng mga gamit. Kaya ayan guys, wala talagang imposible pag mahilig talaga tayong mag-ipon. Kasi hindi naman kaagad-agad na magtindahan ka ay makakaipon ka agad. Siyempre hindi, talagang tiyaga talaga kasi taunan. Basta pag lumalago na yung tindahan mo, so diyan ka na mag-umpisa mag-ipon. Ganun kasi ang diskarte ko guys sa aking tindahan. Kahit hindi naman kalakihan, kahit maliit lang yung tindahan ko, talagang marunong, mahilig lang talaga ako mag-ipon at gumagawa din ako ng ibang racket, ng diskarte, no? Imbis na ipahinga natin, so nag-iisip pa tayo ng gagawin natin para may maidagdag lang sa ipon. Basta wag lang natin sukuan talaga kahit anong pagod, puyat, wag na wag natin sukuan yung ating tindahan guys, kasi di mo akalain talagang malaking maitulong yan sa atin pagdating ng panahon. Kaya ayun, bote na lang talaga at kinaya ko lahat guys, kasi talagang nakakapagod din, talagang tiyagaan lang talaga kasi minsan di naman araw-araw may binta tayo, talagang tiyagaan lang talaga para makabenta tayo at mag-isip tayo kung ano yung laging hanap sa atin ng ating mga customer. Kasi guys, dahil yan, dahil kumukuha tayo para magsaipon natin, dahil kumukuha tayo araw-araw, so kailangan wag din natin pabayaan yung ating tindahan. So ayan guys, dahil Ayan, dahil sa ating pagkakaroon ng munting tindahan ay unti-unti nang natupad yung ating mga pinapangarap. So, kaya mas maganda talaga na mayroon tayong tindahan guys. Kasi umpisa nung nagtindahan ako, marami akong naipundar guys dahil sa pagkakaroon natin ng sariling negosyo kaysa empleyado tayo. So wala akong naipundar no, nung empleyado pa lang ako. Pero nung nagkaroon na ako ng sari-sari store, so ayan, unti-unti nang natutupad yung mga pinapangarap ko at marami na rin akong naipundar. Kaya hindi naman sa pagmamayabang guys. So talagang mahilig lang talaga akong mag-ipon. Kaya ayan, nakakapundar tayo kahit sa paunti-unting halaga, di mo akalain na lumalaki na pala siya. Kaya tiyagaan lang talaga kasi hindi naman agad-agad, talagang taunan, talagang matagal. Kaya kung gusto mo na may maidagdag sa ipon mo, so magsipag ka, mag-isip ka ng ibang racket mo, ibang extra income, basta wala kang tinatapakang tao, wala kang piniperwisyo yung tao. So talagang lalo tayong i-bless pag ganon. So ayan, maraming kalat, marami kaming ligpitin. <laughs> Kaya ayan guys, magtulong-tulong kami dito ng aking anak at si partner. So ayan, magliligpit kami dito. Kaya ayan, close muna yung ating tindahan. So kasi nga ayusin lang namin yung mga pinamili namin dito sa aming bahay guys. Kaya ayan, masaya na naman tayo pag mayroon na naman tayong bagong mga naipundar. Basta unti-unti lang, makukumpleto din namin itong mga gamit na gusto namin dito para sa aming bahay. Kasi nga guys, maganda kasi mag-ipon kasi sarili na nating bahay, kaya masarap mag-ipon ng mga gamit guys, di ba? Kaya ayan, ang daming kalat. Kaya ayan, nagwalis agad yung isa kong anak. Kaya ayan, thank you Lord. Mapapa-thank you na lang talaga tayo dahil ayan, nakikita na naman natin yung ating mga bagong naipundar. Basta tuloy-tuloy lang ang pangarap natin, walang imposible, basta samahan lang natin ang sipag at tiyaga.